Tinanong ng isang netizen kung meron na bang ah, nagawang hakbang si A G A Party List Nick ah, Briones na makakatulong sa mga agricultural ah, producers na bumangon matapos ang kalamidad. Alamin sa Siyasat Presents D W I Z Track Record Report na ito.
Good day, D W I Z. Pwede bang pakiresearch kung mayroong panukalang nagawa si Nick Briones na tutugon sa mga pangangailangan ng mga agricultural producer matapos sa mga kalamidad?
Talaga bang may nagawa na siya sa bayan? Alamin, iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat Presents D W I Z Track Record.
Ayon sa aming pagsisiyasat, isa ang House Bill three one three eight o ang Agricultural Calamity Indemnification Act of twenty twenty-two sa mga isinulong ni A G A Party List Representative Nick Briones na tutugon sa pangangailangan ng mga manggagawa sa sektor ng agrikultura na kanilang nirerepresenta. Layunin ng panukala na ito na tulungan ang mga magsasaka, mangingisda at agrikultor na agarang makabangon matapos masalanta ng mga kalamidad at mabawi ang mga nawala at napinsala sa kanilang mga pangkabuhayan. Samantala, pamumunuan ng Department of Agriculture ang distribusyon ng Agricultural Calamity Indemnification Fund na siyang nakadepende sa halaga ng pinsala na hindi dapat bababa sa limampung porsyento ng halaga ng produksyon. At upang makatanggap ng tulong pinansyal, kinakailangan na registered sa Registry System for Basic Sectors in Agriculture o R S B S A ang mga agricultural producer at ang sino mang mananamantala rito ay tatanggap ng karampatang parusa. Para sa Siyasat Presents D W I Z Track Record, ako si Gia Rafael, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Ngayong alam mo na, gawa na ng listahan ng iboboto mo. Iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat Presents D W I Z Track Record. I-message mo na kami sa aming Facebook, TikTok, or YouTube kung kaninong track record ang gusto mong ipacheck.